Good morning mga ka-Charlotte. Today of my video or today of my content guys. So, adi na ako nag-arrive, kinabukasan inalok ako agad ng anak ko na yung babae kong anak. Kakain daw kami sa labas. And of course, hindi naman pwedeng hindi nat ipapalagpas natin yung pagbibideo dahil alam niyo na guys, kailangan na kailangan natin yung pang content. So, here is it. So, kumain kami sa tinatawag na restaurant dito sa Honolulu na um, famous sa Hawaii. It's like, uh, siya yung pinaka the best sa Hawaii na laging pinupuntahan ng mga taga, ng mga lokal dito. So, uh, mayroon ding medyo mamahalin na mga um, ano, pero hindi kami nagbe-base dun sa mahal na mahal. Basta makakain kami, makabanding kami. But ito yung uh, local restaurant ng Honolulu or ng Hawaii. So, I don't know kung mayroon ito sa ibang, sa mainland or anywhere. Basta ang alam ko sa Hawaii, ano lang siya na, na um, restaurant. So, we call over here is Sea Feast. So, ayan na guys, kumakain na kami. Kami ng ako, anak ko, at saka si Jerry, at saka yung dalawang anak ko. So, yan. Dahil nga rin tinatamad ako magluto dahil may jet lag pa, pagod pa. Sila, sila guys, wala na rin tayo magluluto. Kaya, saka nga sila naggrocery guys, sa totoo lang, saka lang sila nagro-grocery nung dumating ako kasi wala nga magluluto. Hindi nga sila nagluluto. Ako lang lagi nagluluto. Dahil pagod yung katawan nila sa trabaho, sa school. Kaya yung isa naman hindi marunong magluto. Marunong lang yan kumain, char. <laughs> Yeah, hindi talaga marunong magkuma- magluto yan. Yung itlog nga ay hindi pa magkatama-tama, charot. Binabas, binibisto yung asawa. Pero yun na nga guys. Dahil hindi pinapalagpas, kain tayo guys. So ang akin ay ulam ng um, anong ano, ang alam ko lahat chicken eh. Pero ang akin ay um, Korean chicken. Ayan, with the mushroom and corn. At saka sa anak ko naman ay, ayan, yung sa anak ko, kung hindi ako nagkakamalian sa kanya ay barbecue chicken. Tsaka yung isang, sa isang anak ko naman babae, sa kanya ay katsu. So, katsu ang pangalan ng pagkaluto ng chicken. Ang kay Rodely naman, aw, Kay Jerry or sa hubby naman is always kung pupunta siya sa store o sa restaurant na ito is plate chicken ang in-order niya. Yung mga crunchy nga chicken. Yun ang in-order palagi niya. So, salamat sa panonood guys at um, sa gusto nga palang sumasali sa raffle dyan, panoorin niyo to all the way to the end. Kasi yung question ko is, habain nyo yung, uh, question ko pala is, um, ano-ano yung mga kinakain at binibili natin dyan na pagkain. Yun, at yun ang i-engage ninyo. At yun ay kukuha tayo ng raffle, uh, kukuha tayo ng entry. So, kailangan mapanood ninyo to all the way to the end dahil nga yun ang binibase natin at kailangan mahaba yung comment ninyo. Yun ang kinukuhaan natin ang entry. So, thank you for watching guys. Sana mapanood ninyo ito. This is um, um, part of my um, pagkain, no, dahil nga lahat lahat ay hinarap na natin sa atin, sa akin na nakaharap guys, kasi maraming kung isasali ko yung mga anak ko, maraming nasa paligid. So bawal dito na mag-aano ng mapipicturan or mabibidyohan sila na wala tayong pahintulot. Ayan, pasilip-silip tayo. Ayun yung ano natin, nagtatanong sa atin ng mga waiter dito. Pupuntahan ka lagi kung kumusta yung kinakain mo, okay ba, good ba, o hindi ba, ganun sila dito. Na once kumakain ka, kailangan puntahan ka at kumustahin, nagustuhan mo ba yung ano mo. At after that, ang pagkain or ang plate dito, pero sa Sipis na to, hindi ikaw ang mag-aano, pero most of restaurant or most, lalo na sa food, ano, ikaw ang magliligpit ng um, yung parang basura, lalo na sa mga Jollibee, McDo, ganun, doon sa Jollibee, yan na, yung mga food, ano, mga ano na pagkain, ikaw ang magliligpit at ilalagay sa basurahan. So, ayun guys. Thank you for watching. This is Charlotte Eyana U S A and my YouTube channel. Ang tangkilikin ninyo ang page ko, Charlotte uh, Spock, and my um Charlotte Spock, and my um, Facebook is Charlotte Riggins Eyana. Thank you guys.